Mga kaberks, magandang araw. Punta tayo ngayon ng Seafood City. Andito si Ma'am Cathy. Kumusta po? Sir, ang lamig. <laughs> Kumusta?
Mabuti, welcome to Calgary.
Raw meat nila, nandito na lahat. Isda. Ito, masarap to, di ba? Ito yung mga pangsigang natin. Gusto mo ng crabs? So ano po yung SFC Plus?
So yun yung bago nating Suki Rewards.
Berks, magandang araw sa inyong lahat. Medyo malamig ngayon. Ang weather is +2 lang ngayon dito sa Calgary. At pupunta tayo ngayon dito sa Seafood City.
Pasko na, pakita mo.
Ayos, kasama natin si Tito Mango.
Kumusta po?
Magandang araw, Tito Mango.
Pamasko tayo dito sa Seafood City.
Oo, ang ganda-ganda dito sa Seafood City, oh. Meron silang, ano yung mga yan? Seafood City. May SM Supermarket pa at kung ano-ano. Pasok tayo. Hello po. Hello. Hello, madam. Andito si Ma'am Cathy. Kumusta po? <laughs>
Yay! Thank you, thank you for coming.
Hello po.
Hello there. Dito muna tayo. Inaantay ko lang yung mga dancers ko kasi pasasayawin ko ng TikTok.
Hello. Hello. Kasama ko si Tito Mango.
Ay, hello! Hello po!
<laughs> Sir, ang lamig. <laughs> Musta?
Mabuti, welcome to Calgary.
Welcome to Calgary. No, welcome to Seafood City.
Seafood City, Calgary.
Calgary. <laughs>
Production. Ay, Rizal, si Chris Kusinero.
Ah. Hello po. Magandang araw po, ma'am.
5-star production. So, mga in-invite natin yung mga production owner at saka ano, tsaka yung mga influencer.
<laughs> Ayun, ayos. Ah, yung mga mayayaman dito sa Calgary, no?
<laughs>
<laughs>
Mayaman sa utang.
Musta po, musta.
Start na tayo. Start na tayo.
<laughs>
Kababayan from Bataan.
Sali natin si Chris
Sa TikTok?
O sige, sasali ka daw.
sa TikTok.
Yes.
Hindi ba parehong kaliwa yung pa ako?
Okay lang.
Kami naman parehong kanan.
Kaya-kaya.
Ay, ito, magaling sumayaw to. Ay, di.
<laughs> Mga kaberks, masarap yung mga inihaw nila rito. Siguradong ma-enjoy nyo talaga. Fresh na fresh yung mga inihaw nila rito, mga kaberks, oh.
Halika, mag-start na tayo.
Oh, sige.
Ay! Parang inaral. Yes.
Ice cream yummy. Okay, Anda. Ice cream good. Ah, palikod.
Ah!
Ice cream yummy. Ice cream good. Ayun. Ah, yan ha.
Okay.
Ganon ha.
Parang tanga-tanga naman ako dito.
Kaya mo.
Galing mo.
Pag-video tapos na. Ah, andar, andar. Yan. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ayun. Okay. Very good.
I thank you for the ice cream so good, delicious strawberry.
Good. Oh, very good. May nanalo na.
May nanalo na mga kaberks. Syempre hindi ako yun. <laughs>
For the first time, napa-TikTok ko si Chris Kusinero.
For the first time, nagsayaw ako.
Oo, nagsaya. Wala siya nagawa.
<laughs> So kaberks, kung nagugutom ka at gusto mong kumain, maraming pagkain dito sa Seafood City. Ready na. Mahaba ang pila dyan. One to sawa, pagkain natin ngayon, ilan lang tayo nandito sa loob. <laughs> Joke lang, joke lang. <laughs> Sir, gaano katagal ang Seafood City? Hindi mo alam. <laughs> Sir, matagal ka na dito sa Seafood City?
Ano pa lang ako, sir?
<laughs> Noong February ka lang.
Noong February pa lang. Hmm.
So bakit ang aga-aga ng Christmas dito sa Seafood City?
Eh, alam mo naman ang Pilipino, pag ber months na, nagse-celebrate na tayo ng Christmas.
Christmas. Ayos. O sige, ikot tayo dito sa Seafood City at makita natin yung mga Christmas decor nila at mga binebenta nila mga pagkain dito. Tama? <laughs> Ayos. <laughs> Ano ba mga gusto nyong bilhin mga kaberks? Meron ba kayong gustong bilhin in particular? Pagka Filipino food lang yung gusto yun, nandito na yun sa Seafood City. So, be ready yung mga paninda nila rito. Lahat ng mga kailangan mong pagkain, nandito na. Hindi ka na pupunta sa ibang supermarket. Maski dito sa mga raw meat nila, nandito na lahat. Kung gusto mo naman ng mga seafoods, mayroon din sila rito. Isda. Yung paborito mong pusit, inihaw na pusit, mayroon din sila dyan. Ito, masarap to, di ba? Ito yung mga pangsigang natin. Gusto mo ng crabs?
Gusto ko ng crab, ma.
Marami mga available na isda rito. Yung hindi alam ng iba na pwede kang magpaluto. Kunwari, gusto mo ng bangus or gusto mo ng tilapia at gusto mo ipaluto sa kanila. Pwede nilang lutuin yan, iprito yan para sa inyo ng libre. Alam ko, libre ang paluto ng isda dito. Bili ka ng isang bangus, ipaluto mo sa kanila, lulutuin nila yan para sa'yo. Hello!
Hello po.
Kumusta yung business?
Okay lang po.
Marami bang tao lagi dito?
Madami naman po.
Marami? Ayos!
Take a break.
Hello, Kaberks. Dami mo pinamili ah.
Siyempre.
<laughs> Saan ka pa? Dito ka na mamili. Kompleto na sila rito. Tama? Tama. <laughs> Mukhang masarap yung mga pagkain dito. Ano ba yung mga binebenta nyo dyan?
May holiday.
Ah, <laughs> hello po, sir.
Opo.
<laughs> <laughs> Hello po, sir.
Hi.
Shout out na.
Shout out sa lahat.
<laughs> Ayos. Okay.
Salamat lahat.
Mukhang masarap to ah. Ano ba tong niluluto nyo rito?
Ah, ito kuya yung seasonal product namin. Ito yung, opo.
Ito para ngayong Pasko. Ayos.
Ito holiday ham at tapos ito naman hamon de bola.
Holiday ham. Ito. Hamon. Wow. Panalo. Ito yung mga pwedeng tikman ano.
Yes po kuya.
Wow. Tama-tama.
May hamon de bola din dyan, tsaka holiday ham.
Oo. Tikman natin mga kaberks. So meron silang, ano yung brand na to?
Viva, kuya.
Ah, Viva. Ito ba yung ano, yung Hot Viva Babes?
Hindi po. <laughs>
Viva Hotdog.
<laughs> Ah, Viva Hotdog, Viva Hotdog. Masarap ah. Shout out na.
Shout out po!
Shout out. Hello po, magandang araw po, ma'am. <laughs> Ayun, panalo.
Hi, ate.
Masarap, panalo.
Panalo ba kuya?
Panalo yung fishball.
Eto kuya, tikman mo. Dito ka na kumuha. Luto naman na to eh. Pinainit.
O sige, kuha tayo ng bagong toothpick para dyan. Tikman daw natin to.
Mainit kuya ha.
Mainit pa to. Eh, sa kapal ng uso ko, walang mainit. <laughs>
Best seller to ngayon kuya. Tsaka mabilis to maubos ngayon.
Nga, masarap nga. Wow. Kanin na lang ang kulang mga kaberks. Kanin at saka konting Mang Tomas, panalo. Ayos.
Eto kuya, hamon de bola naman to.
Ito naman daw yung kabila. Oh, mukhang masarap nga to ah. Ibang lasa naman.
Shout out mo naman yung Viva Hotdog.
Shout out mo kuya. Eto kuya, maganda siya pang regalo kasi nakakahon.
So ito pala yung ano, yung binebenta nila, yung Viva Ham?
Holiday ham kuya.
Holiday Ham. Viva Holiday Ham mga kaberks. Yun.
<laughs>
Ayos. Maraming maraming salamat po. Thank you.
Salamat po.
Kaberks, kain na tayo. Medyo nagutom din tayo ngayong araw, so daming pagkain, no?
Ang dami na ng mga pagkain dito sa Seafood City. Available pa yung mga yan, mga Filipino food na pwede nyong orderin. Pag pumunta kayo sa food court, nandoon yan, nakahilera yung mga yan. At kung gusto nyo, kung ano mga gusto nyo pagkain na na-miss nyo, available yung mga yan dito. Kaya punta lang kayo dito sa Seafood City, dito sa Calgary, dito sa Northeast. Yung mga na-miss nyo pagkain sa Pilipinas, makikita nyo rito. Yung mga sweets, marami rin sila rito, balot, luto na. Iba't ibang klase ng tinapay, cakes, kahit na anong sweets, marami sila rito.
Andito nga pala yung manager ng Seafood City dito sa Calgary. Sir Mel, magandang araw po.
Magandang araw.
Sir, baka gusto niyo imbitahin yung mga kababayan natin dito sa Alberta para pumasyal dito sa Seafood City dito sa Calgary.
Iniimbitahan namin lahat ng mga Calgarian at na malapit na mga provinces dito sa atin na pumunta at bisitahin kami dito sa Seafood City, Calgary. Bale, ang telephone number natin dito is 587-387-7147.
So ano pang ginagawa niyo mga kaberks? Dito na tayo sa Seafood City dito sa Northeast, dito sa Calgary. Kung within the area ka or kung sa ibang province ka, gusto mo mag-grocery, dito na tayo sa Seafood City. Puro Pilipino, yung mga staff, mga pagkain, grocery nyo, kompleto na, nandito na lahat.
Tama-tama, all in one.
Tama. All in one. Yun mga kaberks, nandito kasama natin si Ma'am Patricia. Ma'am Patricia, ano po position nyo dito sa Seafood City?
Hello po. Bale, ako po ay Customer Service Relations po para sa ating bagong app na SFC Plus.
So ano po yung SFC Plus?
So yun yung bago nating Suki Rewards. So digital na siya, hindi na tayo kukuha ng cards or anything. Tapos makaka-accumulate tayo ng points every time na mag-grocery tayo, kakain tayo dito, or bibili tayo ng mga tinatinapay po. So makaka-accumulate tayo ng points and then magagamit natin siya as kung ano mang gusto natin, pangbili ulit ng ulam or something, or dun sa mga partners natin sa Philippines.
Yun. Ayun. So paano po sinasabi nyo na partner natin sa Philippines? Paano tayo, ano yung connection na meron tayong iniipon na points dito tapos makaka-connect tayo sa Philippines?
Siyempre, nag-partner tayo sa mga suki natin sa Philippines katulad ng SM, ng Philippine Airlines, ng ABS-CBN. So, kunwari po yung may mga uuwi dito sa atin, pwede natin gamitin yung points natin na pangbili ng airfare, or kung ayaw natin gamitin, iipunin natin, may discounts lang tayo, tapos makakaipon na tayo ng points. Or kung kunwari, merong may birthday sa Pilipinas, pwede tayong bumili ng gift card sa SM. Or kung gusto natin bilhan sila ng laruan o ng damit, anything po na nasa loob ng SM, pwede po nating bilhin dun sa app. Tapos pipick upin na lang po nila.
So yun pala ang gagawin nyo. Mag-grocery kayo dito sa Calgary, dito sa Seafood City. Tapos every time na mag-grocery kayo dito, meron kayo may ipon ng mga points.
Yes po.
At yung mga points na yon, pag malaki na, pwede kayong kumontak sa mga kamag-anak nyo sa Pilipinas para sila naman yung bumili sa SM.
Yes.
Iyon, so nakakonect kayo sa SM. At the same time, kung gusto nyo naman umuwi ng Pilipinas, pwede rin sa Philippine Airlines.
Opo.
Ayun, so makaka-discount ka, makakahingi ka ng discount. Yung mga points na iniipon nyo, kesa mag-grocery tayo doon sa ibang supermarket, dito pag nag-grocery tayo, naipon yung mga points natin, pwede natin gamitin sa SM at pwede rin natin gamitin sa Philippine Airlines at makakatulong pa tayo sa balita ko, may narinig ako kanina na makakatulong din daw tayo sa mga nasalanta ng mga Ano, bagyo, kagaya sa Pilipinas, di ba? So paano yun?
Opo. So, partner din natin ang ABS-CBN Foundation. So, dun sa app, pwede kayong mag-donate through ABS-CBN Foundation. Gamitin nyo yung points nyo, lalo na ngayon na maraming bagyo na dumadating sa Pilipinas, pwedeng-pwedeng mag-donate. Pwede natin gamitin sa mabuti yung ating may ipon na points after nating mag-grocery or kumain sa Seafood City.
Ayos. So masarap na mga kinakain dito, mga pagkain nila, fresh yung mga pagkain nila rito. So kung kayo ay taga rito sa Alberta or within provinces na malapit lang dito sa Calgary, drop by kayo dito sa Seafood City. At marami kayong matutulungan kung meron kayong gustong tulungan at meron din kayong mga points na maiipon, kung meron kayong gusto na bilhin dito. Pagdating ng isang buwan, dalawang buwan, di mo alam, marami ka na palang pera ulit.
Totoo po. <laughs>
<laughs> Okay, so maraming maraming salamat po, Seafood City. At saka sa inyo, madam, maraming maraming salamat.
Thank you po. Thank you po.
Thank you, Chris Kusinero, inyo kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga